Hindi na naman pinalampas ni Rendon Labador ang bagong post ni Diwata sa kanyang social media account. Sa bagong post ni Diwata, makikita ang tatlong picture nito na kumakain siya at tuyo ang kanyang ulam. Sa caption ni Diwata, nakalagay dito ang mga katagang, "Diwata, hindi maarte dahil kumakain ng tuyo." Agad itong inirepost ni Rendon sa kanyang F B page at doon na niya binarag ng husto si Diwata. Sa kanyang caption, sinabi ni Rendon na, "Diwata, akala mo ba mananalo ka sa pagkagat-kagat lang ng tuyo? Saan kaya napulot ni Diwata campaign manager niya?" Sinabi pa ni Rendon na dapat ay mas matalino kaysa kay Diwata ang kunin nitong campaign manager. Marami naman ang sumang-ayon sa naturang post ni Rendon kung saan kabilang dito ang isang comment na nagsabing inangat lang daw ng konti sa kahirapan si Diwata pero ngayon daw ay gusto na nitong makipaglibel sa mga mayayaman. May isa naman nagsabi na para makuha lang daw ang loob ng tao ay kung ano-ano na ang kinakagat, habang ang isa ay nagsabi na toyo naman ang iulam nito kinabukasan at sa isang araw ay bagoong naman hanggang sa wala na itong maging ulam at para magmukha na raw itong uto-uto. Samantala, bukas naman kami para sa panig ni Diwata. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.